Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius para sa Abril 21, 2025. Ngayon, habang ang buwan ay nagliliwanag sa landas ng paglalakbay at kaalaman, ang hangin ay tila puno ng pag-asa para sa mga bagong tuklas at hindi inaasahang inspirasyon. Parang may kakaibang enerhiya sa paligid, isang banayad ngunit malakas na pag-anyaya mula sa universo na lumabas sa iyong comfort zone at muling buksan ang iyong isipan sa malawak na mundo ng mga ideya, posibilidad, at pananaw na maaaring baguhin ang iyong pananaw sa buhay. Sa bawat paghinga mo ngayon, may halong pananabik, isang pakiramdam na tila may bagong simula o bagong tuklas na naghihintay sa dulo ng iyong pagninilay. Maaring makaramdam ka ng biglaang pagnanasa na magbasa, magsulat, o mag-aral ng isang bagay na matagal mo nang nais pagtuunan ng pansin. Huwag mong pigilan ang sarili mo. Ito ang araw kung kailan dapat mong hayaan ang iyong kaisipan na malayang lumipad, gamitin ang iyong likas na talino at pagkamausisa upang mag-imbestiga ng mga ideyang dati ay hindi mo pinapansin. Ang paghahanap mo ng kaalaman ay hindi lang para sa intelektual na kasiyahan, kundi para rin sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa mundong iyong ginagalawan. Sa bawat bagong kaalamang matutuklasan mo, may piraso rin ng iyong pagkatao ang mas nauunawaan mo. Habang dumadaloy ang araw, maaaring may pumasok na pakiramdam ng pagkabahala o pagkaaligaga, isang mahinang tinig sa iyong isipan na nagpapahiwatig ng duda o takot. Maaaring ito ay dulot ng mga hindi pa nareresolbang katanungan o alalahanin mula sa nakaraan. Sa ganitong mga sandali, napakahalagang huminto at magnilay. Tanungin mo ang iyong sarili, ito bang pangamba ay galing sa kasalukuyang katotohanan o bunga lamang ng aking mga takot at haka-haka? Huwag mong hayaang kontrolin ng overthinking ang iyong araw. Kapag masyado mong iniisa-isa ang bawat posibilidad, nawawala ang kasalukuyan, at kasama nito ang kapayapaan ng iyong puso. Isang mahalagang aral ngayon ay ang kahalagahan ng pagpapakawala, ng pagbitiw sa kontrol, at pagtanggap sa kawalan ng kasiguraduhan. Sa kabila ng pagnanais mong maintindihan at masolusyonan ang lahat ng bagay, minsan, mas makabubuti ang tahimik na pagtanggap. Sa simpleng paghinga, maaari mong maramdaman ang unti-unting pagkalma ng iyong isipan at pagluwag ng dibdib. Huwag mong hayaan na ang kaguluhan ng damdamin ay pumatong sa bigat ng iyong balikat.
Sa halip, irespeto ang iyong damdamin, ngunit huwag mo itong gawing dahilan upang mawalan ka ng direksyon. Sa mas malalim na antas, ang araw na ito ay tila isang paanyaya mula sa kalikasan at espiritu upang makipag-ugnayan sa mga hiwaga ng mundo. Bawat tahimik na sandali, bawat sulyap sa kalangitan, bawat pagdampi ng hangin sa iyong balat, lahat ng ito ay mga mensaheng galing sa sansinukob na nagsasabing, makinig ka. Sa mga oras ng pag-iisa ngayong araw, maaaring bigla mong maramdaman ang koneksyon sa mas mataas na anyo ng pag-unawa, isang karunungang hindi nakikita ngunit damang-dama sa kaluluwa. Hayaan mong ang kadiliman ng gabi ay maging kanlungan ng iyong pagninilay. Ang dilim ay hindi laging nangangahulugan ng kawalan, kundi isang tahanan ng mga sagot na hindi lumilitaw sa liwanag. Sa usapin ng damdamin, maaaring ang puso mo ngayon ay tila nag-aalangan pagdating sa ideya ng pangmatagalang obligasyon. Maaaring may mga tanong kang kinikimkim tungkol sa kung handa ka na nga ba, o kung ito na nga ang tamang panahon. Ito ay hindi kahinaan. Sa katunayan, ang pagkilala sa sariling pagdadalawang isip ay isang anyo ng katalinuhan. Hindi mo kailangang pilitin ang sarili mong magdesisyon ngayon. May kalayaan kang namnamin ang paglalakbay, at sa bawat hakbang, matutuklasan mo kung saan ka talaga nararapat. Sa halip na ituring itong sagabal, ang ganitong kalagayan ay isang regalo, isang paalala na hindi mo kailangang madaliin ang mga bagay na mahalaga. Ngayong araw ay puno ng posibilidad para sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Ang pakikipag-usap sa mga taong nagbibigay inspirasyon, ang pakikinig sa mga ideyang humahamon sa iyong kaisipan, at ang simpleng pagmumuni-muni ay maaaring magbunga ng mga mahahalagang sagot. Maging bukas ka sa mga hindi inaasahang karanasan, kahit pa ito ay mula sa mga bagay o taong karaniwan mong hindi pinapansin. Sa mga simpleng pag-uusap o katahimikan ng mag-isa, maaari mong maramdaman ang koneksyon mo sa mas malaking kabuuan. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay asul na bughaw, isang kulay ng kaliwanagan at katahimikan. Ang kulay na ito ay makatutulong sa iyong makuha ang tamang balanse sa pagitan ng pag-isip at damdamin. Ang iyong maswerteng numero ay 7 at 12, mga numerong kumakatawan sa espiritual na paglago at pagkaunawa. Ang maswerteng gawain mo ay ang pagsusulat ng journal o diary. Sa pagsulat, nagkakaroon ka ng pagkakataong tuklasin ang sarili mong emosyon at bigyang linaw ang mga tanong sa iyong puso. Kahit ilang pahina lang, makatutulong ito upang maipahayag ang mga hindi mo masabi ng direkta. Ang mahalagang payo para sa araw na ito ay simple, ngunit makapangyarihan: huwag mong pilitin ang mga bagay. Hayaan mong ang enerhiya ng universo ang gumabay sa iyo. Maging bukas sa mga pagbabago. Ang mga kasalukuyang kaganapan ay maaaring hindi agad makuha ang buong kahulugan, ngunit sa tamang panahon, magkakaroon din ng saysay ang lahat.
Kapag pinili mong magtiwala sa takbo ng buhay, matutuklasan mong ang mga bagay na tila komplikado ay unti-unting nagiging malinaw. Tiwala lang. Sa pagtatapos ng araw na ito, tanungin mo ang sarili mo, ano ang natutunan ko? Kahit isang simpleng kaisipan o damdamin lang ang maibahagi mo sa iyong sarili, sapat na yon upang masabing lumago ka ngayon. Ang bawat araw ay may dalang liwanag kahit sa gitna ng dilim. At sa araw na ito, ang liwanag na yon ay nagmumula sa iyong bukas na puso at handang kaisipan. Huwag mong hayaan na ang takot o pag-aalinlangan ang magtakda ng hangganan para sa iyo. Sa halip, yakapin mo ang paglalakbay, ang proseso, at ang posibilidad. Sapagkat dito, sa kalagitnaan ng kawalan ng kasiguraduhan, naroroon ang tunay na hiwaga ng buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.